Mga anak, naa na mo'y mga crush?
Amang gani.
Wala, mami, uy. Di mo gani ka ba basa?
Magbuli man gani siya nako.
Putot na gani. <laughs>
Wa day gwapo didto.
Naa, pero di ko ganahan.
Bully.
Di smart.
Mm. Gawong.
Di day sila mga humot.
Di.
Oh, di man mo simot nila.
Humot-singot.
<laughs> Baho. Mga baho diay. Ay sa mo pag crush crush oy. Mga bata pa mo mo.
Mm.
Amo man may crush.
Daas pa man gani ko.
Oh, ang katupad kay putot.
Gani.
Hmm.
<laughs>
Eskwela sa mo eh. Unya na nang crush crush ha.
Hmm.
Hmm.
Okay, good.